Huwag ka mag-alala. Pag ako na naging mami mo, mas aalagaan kita. Kayo ng daddy mo. Hindi pa ako nagluto eh. Alam mo naman, di ba, hindi ako marunong magluto. Kaya hinintay kita.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Ang laki-laki mo na! Hindi ka marunong? O tamad ka lang talaga? O sinasadya mo, no? Kung bata ka, ang hirap sa'yo. Puro laro lang yung inaasikaso mo. Diyan! Huwag na huwag ka nang magpapakita dito, ha? Huwag na huwag ka nang babalik!
Daddy, ba't niyo po ako pinagbihis ng ganitong damit? Aalis po ba tayo?
Wala anak. May parating lang tayong bisita. Kaya na.
Ay, naku, babe. Pasensya ka na, na-late ako. Ba't hindi mo kasi ako sinundo?
Eh, pasensya ka na, babe. Hindi kita masundo kasi walang mag-aalaga kay Ziah eh.
Daddy, sino po siya?
Ay, ako pala si Eden, yung mapapangasawa ng daddy mo.
Daddy, di mo na ba mahal si Mami?
Anak, alam ko sa ngayon, di mo pa maintindihan lahat. Eh, limang taon naman ang lumipas, patay na yung mama mo. Eh, kailangan ko mag-move on.
Ah, Ziah, ayaw mo ba maging masaya yung daddy mo?
Gusto po.
Ayaw naman pala eh. Huwag ka mag-alala. Pag ako na naging mami mo, mas aalagaan kita. Kayo ng daddy mo.
Ah, paano? Ah, babe, ikaw na bahala kay Ziah. Pasok na ako sa trabaho, anak.
Ate Eden, bili po tayong ganito. Ito po kasi binibili sa akin ni Mami.
Hoy, ako ba inuutosan mo? Excuse me, hindi mo ako babysitter. At saka kanina, ang drama-drama mo, nakakarita yung mukha mo. Alam mo, simula ngayon, susundin mo na lahat ng ipag-uutos ko. At isa pa, para sabihin ko sa'yo, mahal ako ng tatay mo at hindi ikaw. Kaya nga mag-aasawa siya, di ba? Kasi hindi ka na mahalaga sa kanya. Oh, ngayon, ako na yung magiging stepmother mo. Kaya ito, dalhin mo to sa kwarto namin ni Bryan. Tapos, ipagtimpla mo ako ng juice kasi umiinit yung ulo ko sa'yo. Lakad! Sarap ng buhay.
Oh, babe.
Ay, babe.
Oh, kamusta, kamusta ka dito?
Okay naman. Ikaw, kumusta yung work mo?
Eh, ito, okay naman. Medyo pagod pero carry lang. Asan nga pala si Ziah?
Ah, nasa kwarto niya.
Siya? Siya? Siya?
Ay po, Daddy.
Oh, anak.
Thank you po, Daddy. Alam niyo po talaga favorite ko.
Oh, syempre naman, ikaw pa ba?
Babe, wala ka pang pasalubong para sa akin. Siya lang talaga naisip mo.
Oo naman, selos ka agad. Ah, saan ka pala? Kumain na ba kayo?
Ay, hindi pa ako nagluto eh. Alam mo naman, di ba, hindi ako marunong magluto. Kaya hinintay kita.
Ah, ganun ba? Ah, sige. Ah, pagluluto na lang kita ng paborito mo.
Ay, with love ba yan?
Siyempre naman.
Sige, samahan kita. Magluto tayong dalawa.
Ah, Siya. Sige na, maligo ka na anak ha. Ah, sige na.
Babe, maraming salamat ha. Kasi kahit pagod ka na sa work, inaalagaan mo pa rin ako. Nagluto mo pa ako. Ang sarap talaga magluto.
Siyempre naman, babe. Alam mo namang mahal na mahal kita eh.
Kung mahal mo ako, eh di, pwede ba pabakasyonin mo si Ziah dun sa lolo at lola niya? Kasi napapansin ko yung atensyon mo lagi na lang sa kanya.
Eh, babe, pasensya ka na. Sa ngayon, hindi pa, hindi pa pwede. Kasi, ngayon pa lang ako bumabawi dun sa bata. Kasi masyadong napatutok sa trabaho niya. Kaya, alam mo na, gusto ko lang bumalik sa akin yung atensyon ng bata.
Ano ba yan? Tatampo na ako ha.
Ikaw naman, huwag ka na magtampo.
So, sige na. C R muna ako. Ziah! Ziah! Anong ginawa mo sa damit ko ha? Bakit mo sinunog?
Hindi ko naman po alam kung paano magplansya eh.
Ang laki-laki mo na, hindi ka marunong? O tamad ka lang talaga? O sinasadya mo, no? Kung bata ka, ang hirap sa'yo, puro laro lang yung inaasikaso mo. Ano? Ganyan na lang? Bakit mo tinititigan? Ha?
Ba't ka po ba nagagalit sa akin? Hindi ko naman po yan alam eh.
Hindi mo alam? Nakita mo di ba nasunog? Damit ko to! Alam mo ikaw, mas mabuti pa lumayas ka dito kasi hindi ka na mahal ng tatay mo! Wala ka ng kwenta sa kanya! Labas! Labas dito ka! Huwag mo ko iniiyakan, ha? Kung bata ka, ito ka! Lumabas ka lang. Diyan! Huwag na huwag ka nang magpapakita dito, ha? Huwag na huwag ka nang babalik! Lumayas ka! Layas!
Bata, ba't ka umiyak? Nawawala ka ba? Ah, gusto mo, sumama ka sa akin, bibigyan kita ng pagkain. Ah, bibili tayong candy. Tara na!
Ayoko po sa inyo.
Bilisan mo na! Tara na!
Ayoko po sa inyo.
Tara!
Walang lalabas, ha?
Ayoko po sa inyo.
Hoy! Sira ulo yun, ha? Siya! Ang ginagawa mo dito?
Pupunta po ako sa inyo.
Bakit? Sino kasama mo?
Wala po. Pinalayas po kasi ako ni Ate Eden.
Sino Eden?
Ang babae po ni Daddy.
Halika. Pumunta tayo doon sa inyo.
Oh, babe.
Ay, babe.
Oh, asa si Sia?
Ako, babe. Yung anak mo. Nagdrama. Ayun, lumayas. Kasi ba naman pinagalitan ko gawa ng sinunog yung damit ko?
Ha? Eh, bakit kasi si Sia pag paplantsahin mo? Eh, hindi naman maalam yun.
Babe naman, malaki na yung anak mo. Tsaka okay lang yun. At least malalaman niya yung mali niya. Tsaka, tingnan mo tayo na lang dalawa o magagawa natin lahat ng gusto natin.
Hindi mo man lang hinanap?
Ano ka ba?
Hindi ka man lang nag-alala doon sa bata?
Ano ba? Mamaya na natin hanapin yan. Kumain muna tayo. Dahil nung alam kong pagod ka sa work. Sino?
Ay, Miss Bella. Tara.
Anak, saan galing?
Anak? Anak, turing mo dito? Ha? Babae mo? Ha? Titira mo dito! Di mo alam? Ha? Hindi ka namuwala si Sia.
Ano to, Eden?
Ano ka na to, Eden? Alam mo to, Bryan! Sabi mo sa akin babawi ka, di ba? Paano kung nawala si Sia? Ha? Sa tingin mo makakapayag pa ako?
Bayaw, pasensya ka na. Hindi ko alam to. Eden, ano ba to? Akala ko ba tanggap mo yung anak ko? Pero bakit ganito yung ginagawa mo sa anak ko? Dapat nung una pa lang, sinabi mo sa akin na hindi mo matatanggap yung anak ko nung nagtapat ako sa'yo na may anak ako. Tapos ngayon, gaganyanin mo yung anak ko.
Dapat iniisip mo yung anak mo. Ha? Dapat iniisip mo kung sino yung babaeng yan.
Tama na nga! Sige, aminin ko. Ayaw ko sa batang yan. Kasi ayaw ko may kahati. Ayaw ko may kahati sa pagmamahal mo at sa lahat ng bagay.
Uy, ang kapal na mukha mo, ha? Ha? Kung ayaw mo pala sa pamangking ko, di sana bumuwag kayo yung dalawa. At sana ba hindi mo sa akin kinuha yung pamangking ko? Alam mo, pasensyahan tayo, ha? Di, hindi mo makukuha sa akin si Ziah.
Bayaw!
O Bryan, ina, wala na yung anak mo. Kinuha na ng bayaw mo. So tayo na lang dalawa. Eh di, mas maigi na, di ba?
Masaya ka pa? Ano yung ginawa mo? Paano ko pa makukuha ang loob ng anak ko?
Bryan, okay lang naman yun eh. Kasi tayo naman yung magiging mag-asawa na, di ba?
Sa iyo, okay. Pero mahal ko yung anak ko. Alam mo yan!
So pinapamukha mo sa akin na hindi mo talaga ako minahal.
Eden, hindi ko palalampasin yung pagmamaltrato mo sa anak ko. Pasensyahan tayo. Kakasuhan kita.
Pero Bryan, huwag gawin niya sa akin. Minahal lang naman kita eh.
Dapat nung una pa lang, inisip mo yan. Hindi ka naaawa sa anak ko. Napakasama ng ugali mo.
Bryan,
Ano? Buti na lang nalaman ko lahat ng ugali mo. Lumayas ka na! Baka kung ano pang magawa ko sa iyo.